Hawak na ng PNP ang dalawang kapatid ni Dondon Patidongan.
So itong dalawang tao po na ito, hindi niya po binanggit na mga kapatid niya. Yan po ang totoo dyan. Nasa ibang bansa po itong dalawang tao po na ito. Identified na po natin kung sino sila.
Sa ilalim ng liwanag ng sabungan at kasikatan ng insabong, may mga aninong unti-unting lumilitaw, mga pangalang hindi madalas marinig sa balita na ngayon ay sentro na ng isa sa pinakamalaking imbestigasyon sa bansa kaugnay ng pagkawala ng mahigit 100 sabungero. Ayon sa panayam ng GMA Integrated News, kinumpirma ng PNP Criminal Investigation and Detection Group o CIDG na hawak na nila ang dalawang lalaking matagal nang tinuturing na missing link sa kaso ng mga nawawalang sabungero na sina Jose Patidongan at Elakim Patidongan. Parehong mga kapatid ni Julie Dondon Patidongan na pangunahing whistleblower sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Batay sa mga nakuhang CCTV footage, isa sa mga kapatid ni Dondon na si Elakim ang namataan na nagwi-withdraw gamit ang ATM card ng nawawalang sabungero na si Melbert Chan Santos. Habang isa naman sa kanila, ayon sa pulisya, ay sangkot umano sa pag-escort sa sabungerong si Michael Bautista na huling nakita sa isang video, nakaposas at tila inilipat ng lokasyon ng mga armadong lalaki. Ngunit sa eksklusibong panayam, itinanggi ni Dondon Patidongan ang akusasyong sangkot ang kanyang kapatid na si Jose Patidongan sa video. Aniya, ang height ng kanyang kapatid ay hindi tumutugma sa lalaking bumitbit kay Michael Bautista. Ang height umano kasi ng kanyang kapatid ay 5'5 o 5'6", samantalang ang height naman ni Bautista ay 5'5". At kung titignan umano natin ang video ay mas matangkad ang bumitbit kay Bautista. Ayon sa kanya, ibang tao ang sangkot sa nasabing video at pinangalanan pa niya ang mga ito na sina Roelio Roger Borican at Rodelo Anigig na ngayon ay nais niyang panagutin. Isa pang matinding pahayag ang lumitaw sa gitna ng mga panayam. Kinumpirma ni Dondon Patidongan na ang kanyang mga kapatid ay dating tauhan umano ng negosyanteng si Atong Ang na kilalang e-sabong tycoon. Ayon sa kanya, dahil sa dami ng nalalaman ng kanyang mga kapatid tungkol sa operasyon at mga nawawalang sabungero, inutusan daw sila ni Atong Ang na lumipad patungong Cambodia noong taong 2022. Sabi ni Dondon, pinasaksihan sila sa patayan kaya pinaalis ni Mr. Atong Ang dito sa bansa. Sa kanyang pananaw, ito raw ay upang maiwasan ang posibilidad na sila ay magtestigo. Sila raw ang mga taong aktwal na nakakakita ng mga kahina-hinalang galaw, kaya kung sila'y magsasalita ay maaaring mabunyag umano ang malawak na sabwatan.
Ayon kay Dondon, sila talagang tatlong magkakapatid ang susi dahil sila ang may alam. At malaki umano ang kanilang maitutulong para malutas ang problema sa kaso ng pagkawala ng mga sabungero. Tungkol naman sa umano'y pagkaaresto ng mga kapatid ni Dondon, iginiit ito ni Dondon Patidongan na hindi umano inaresto ang kanyang dalawang kapatid, na taliwas sa naunang pahayag ng pulisya na naaresto sa abroad ang magkapatid. Sa halip, si Dondon mismo raw ang nag-ayos ng kanilang pagpapauwi sa tulong ng Department of Justice o DOJ sa pangambang sila raw ay pinapapatay na umano ni Atong Ang.
Hindi totoo yan. Alam ni SOJ Remulla, walang arestuhan. Pinatakas ko mismo yung dalawang kapatid dahil pinapapatay ni Atong Ang doon.
Tungkol naman sa kontrobersyal na ATM withdrawal, inamin ni Dondon na ang lalaking nakita sa CCTV na nagwi-withdraw ay ang kanyang kapatid na si Elakim Patidongan. Ngunit ayon sa kanya, inutusan lamang ito ng pulisya upang beripikahin kung totoo ang laki ng panalo ni Melbert Santos sa sabong. Nang tanungin kung ang pulis na nag-utos kay Elakim ay kasama sa kinasuhan nila sa Napolcom, ani Dondon, oo raw at kasama siya sa kanilang kinasuhan. Sa panig ng Philippine National Police, nanindigan ang tagapagsalita ng PNP na si Police Colonel Jean Fajardo na hindi basta pwedeng ituring na testigo ang mga Patidongan. Ayon sa kanya, kailangan umano silang sampahan ng kaso kasama si Julie Dondon Patidongan, who himself admitted na alam daw niya ang mga nangyari. The only way para maging testigo ay kung ma-discharge bilang state witness. Dagdag pa ni Fajardo, ang dalawang kapatid umano ni Dondon ay matagal nang pinaghahanap. Si Jose Patidongan ay may outstanding warrant of arrest kaugnay sa kasong pagnanakaw, habang si Elakim Patidongan naman ay sinampahan ng kaso dahil sa anomalya sa passport. Sa gitna ng investigasyon, ang ilang buto na nakuha sa Taal Lake ay sinuri na ng PNP Forensic Group. Subalit wala umanong DNA profile na nakuha, marahil sa tagal na ng pagkakalubog nito sa tubig. Samantala, sa Laurel Public Cemetery, tatlong DNA profile naman ang nakuha mula sa mga butong hinukay. Isa sa babae at dalawa sa mga lalaki. Ngunit wala sa mga ito ang tumugma sa mga kaanak ng mga nawawalang sabungero. Habang nagpapatuloy ang pagtipon ng ebidensya, isang undisclosed location ang naging lugar ng pagtitipon ng mga kaanak ng mga biktima, kasama si Dondon Patidongan upang isulat ang kani-kanilang mga affidavit.
Dumating din sa lugar ang bagong CIDG Director na si Police Brigadier General Christopher Abrahano, na nangakong hindi niya pababayaan ang kaso. Aniya, malinaw ang direksyon at hustisya ang kanilang layunin at tututukan umano nila ang kaso. Sa kabilang banda naman, nagpasalamat ang mga kaanak sa pag-usad ng kaso at sa paglitaw ng mga bagong testigo. Isa sa kanila ang nagsabi na may clarity umano sa mga pinag-usapan at sila ay umaasa rito dahil ngayon pa lang umano ay may nararamdaman na silang katarungan. Sa ngayon, nananatiling tikom naman ang kampo ni Atong Ang. Ayon sa kanyang legal team, pinag-uusapan pa nila ang mga paratang at wala pang opisyal na pahayag. Sa isang investigasyong puno ng tanong, takot at mga nawawalang alaala, dahang-dahang nabubuo ang mas malalim na larawan. Isang sabwatan na nag-ugat hindi lamang sa sugal, kundi sa kapangyarihan, pera at pananahimik. Ang tanong, hanggang saan ang kayang itago ng impluensya at kailan maririnig ang tinig ng mga naiwang pamilya, ang sigaw para sa hustisya. Ikaw, anong masasabi mo dito sa bagong update na paglitaw ng dalawang kapatid ni Dondon Patidongan? I-comment mo na dyan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang at maraming salamat po sa inyong panonood.